Akala ko madami. Wala pala.
Kung wala.
Wala, solo natin, solo.
Wala, wala.
Goods yan kung wala.
False alarm, false alarm.
Para makapag-loot tayo ng maayos.
Ayan.
Ayun, ito, ito, ito.
Diba? Ang bari.
Enemy spotted. We are in trouble.
Asan siya? Andyan? Andyan sa'yo? Sa loob?
Dead.
Sa taas niyo. Meron pa sa taas. Doon, doon.
Emergency jab here.
Holy shit!
Spotted.
Ano loot mo?
Reloading.
Boy.
Yan ang bahala sa atin.
Saan, saan, saan? Sa kanya wala.
Ayun o. Meron dyan isa, meron. Ayun o, nag-drop na naman.
Enemy hit. Down.
Ah, kunti na lang. Sa N G. Isang tira na lang.
Saglit, saglit, pre, saglit, pre. Gagi, ang tigas mo.
Wala, nagamit ko na yung ano ko. Ay, awa! No! Masakit yun, tol. Masakit yun. No, wala.
Hindi, meron kasi
Virus, tago ka muna.
Gago, nahulog.
Masakit yan.
may tulong ano, meron, andyan na sa taas.
Nakuha yung gamit ko. Nakuha yung gamit ko!
Oh.
Ah!
Kaya mo yan. Oh my God, yun lang.
Wala. Dead.
Nahulog ako.
Okay lang yan. Abot pa. Umabot pa. Umabot pa ako.
Umabot, umabot. Umabot.
Ay, hindi.
Ay, awa. Posible siya yun.
Wala, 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 walang kabakbakan, walang kabakbakan.
Wala, wala.
Wala eh.
Kunti lang ata pumupunta dito eh. Ang bilis ng kamay, no?
Ang bilis ng kamay.
Ang bilis.
Oo eh.
Shotgun lang tuloy ako. Meron dyan.
Oo, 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 oo. Back shot, back shot, back shot, back, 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 back. Hmm, na-back shot, pre. Wala. Back shot siya.
Hmm. Hmm.
Meron nga.
Sa inyo, meron. Di ba, patay? Sorry.
Ima pala yung ano niya eh.
Ayun yung Skinner, boy. Meron pa yan. Hmm.
Meron pa, meron pa, meron pa.
Dalawa, pre. Ang dami nila, putya. Ang dami nila, pre.
Nakagulat naman. Susulputan bigla.
Sige lang.
Wala.
May ano akong super
Sniper, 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 sniper.
Nadali mo na?
Hindi.
Reloading.
Punta dito.
Banda sa bundok. Nawala siya.
Dito, dito.
Enemy spotted.
Aray ko, nandyan pa, nandyan pa, nandyan pa. Meron nga, meron nga.
Luna, you've got this.
Putik, di matamaan.
Incoming grenade!
Down. Patay.
Nice, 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 nice. Ay, no.
Ayun, may nag-trap.
Enemy spotted.
Patay.
Ha, tinamaan ko.
Reloading.
Tinamaan niyo din?
Samahan ko.
Tinamaan ko din.
Wow!
May panghil ka?
Wala, wala. Oh, palapit na yan. Tapos bigyan mo ako ng isang drone.
Luna, you've got this.
Sa likod, sa likod.
Dito sa likod. Likod, likod.
Wait, saan yan?
Hello, dot dyan. Thank you.
Yawa, di matamaan.
Sa baba sila, sa baba.
Nandiyan na, nandiyan na.
I'm in trouble. Enemy spotted.
Papanalo natin to, boy.
Ito, ang dami.
Reloading. One less enemy. Enemy spotted.
Saan ang isa?
Nandiyan.
Kaya na naman ako. Wala yung punteriya.
Meron pa?
Yun nata, yun nata.
Luta mo, luta mo niyo.
Wala, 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 wala siyang ano.
Patay.
Boynor.
Isa na lang, isa na.
Bonar. Bonar. Salamat.
Nice.
Nakadali din.